Hello guys! Lalaba na naman tayo. After 1 week. After 1 week, back to wash. Ay, wag yan. Pangit.
Baka yung tukawan, oy.
Ha?
Baka yung tukawan dyan.
Ayun na, tukaw-tukaw pa.
Siyempre.
At yan, ako muna malaba.
<laughs> Ano ito?
Bomba muna kita muna yan. At yan, kita na malaba. Pero baliktad itong ano. Ito baliktad. Ah, iikot. Drone kaya ano yung drone? <laughs> Ay, pangit yan. Hindi lang. Oh, camera. Drone yan, drone. Higuso. Higuso. Ay, higos. Videohan ta, tangarig may ebidensya ng higos. Hi ka naman dyan. Mag-hi ka.
Mahay pa sa dakol laban mo, mahay ka pa.
Mag-hi ka ta.
Nakakaugma labanan dakol.
Para may exposure ka.
Nahiling ako dyan. Ito,
Kaya kita malaba. Sino man ang ano? Sinauna pa ni. Ang panggrpo-gripo.
Sinauna, sinauna.
Hindi tulad sa Maynila namin.
Manila mo.
Magbubukas ka lang ng gripo. Yan, pwede na.
May tubig na.
May tubig na dito. Magbubomba-bomba ka ng ganyan. Oh.
Bago magkatubig.
Kung kaya niya yan. Oh. Pero exercise siya. Hindi tulad sa Maynila. Sa Maynila namin.
Dito Maynila na.
Sa Maynila namin, madaming gripo. Walang ganito. Eh, dito sa, ano, probinsya, talagang may exercise ka. Tapos, ang ano, pinagpapawisan na ako, ah. Whew, exercise nga.
Maglaba tayo. Kusutin ang damit. Sige na guys, mamaya na lang. Okay.